Hello everyone guys, uh, galing akong hospital. So iniwan ko po yung anak ko sa hospital kasi uh, pumipila din po ako sa D O H para sa mga, sa mga gamot. Kasi malaking bagay po talaga yung sa mga gamot na hindi nabibili. And then dumaan din ako ng simbahan. So dito guys, magsisindi tayo ng kandila. So alam niyo ba guys, sa lahat ng oras, kailangan magpapasalamat tayo kung ano mang mayroon tayong dumating na mga, mga blessings sa ating sa buhay. Kailangan po talaga magpapasalamat kay Lord. So dito na po tayo guys, magsindi na tayo ng kandila. Ayan. Sisindi na po tayo ng kandila guys, manalangin, magpapasalamat. Ayan. No. So ilagay natin dito. Ayan na guys, no? Ayan. So magpapasalamat tayo kay Lord. Punta tayo doon sa simbahan. Upo tayo doon at, uh, uh, magpapasalamat tayo. Magdasal muna tayo kay Lord. No? Uh, sa, at saka lalo na sa kalusugan sa aming lahat, sa family, sa mga kaibigan, lahat po. No, yun na po talaga tanging hinihiling po natin guys, na ang ating mga kalusugan, pasalamat kung anong mayroong dumating sa atin kay Lord. O sige, hanggang dito na lang muna guys, hanggang sa muli. Bye. God bless po.